Sa detalye ng ating mga balita. Mga produktong ipinagmamalaki ng mga bayan sa Isabela itinampok sa Bambanti Festival twenty twenty-four. Ulat ni Niño Donato.
Sari-saring produkto mula sa mga bayan ng Isabela ang itinampok sa ginanap na Bambanti Festival twenty twenty-four na matatagpuan sa Bambanti Village na nagsimula nitong ikadalawamput dalawa ng Enero at magtatapos sa ikadalawamput pito ng kasalukuyang taon. Mismong si Vice Governor at Festival Director General Faustino G. D. the third ang nanguna sa pagbisita sa mga agri-ecotourism booths na matatagpuan sa Bambanti Village sa Capitol Compound pagkatapos na pangunahan ang formal na pagbubukas nitong nakalipas na ikadalawamput dalawa ng Enero twenty twenty-four. Hinihikayat ni Vice Governor D ang mamamayang Isabeleño na tangkilikin ng mga iba't ibang produkto at tulungan ang mga L G Us na may promote sa merkado ang mga ito. Samantala, kinoronahan bilang Miss Queen Isabela twenty twenty-four si Binibining Christine Joy Guzman, ang reigning Miss Ilagan sa katatapos na Coronation Night nitong gabi ng ikadalawamput apat ng Enero twenty twenty-four. Kabilang din sa mga pumasok sa top five ng nasabing beauty pageant sina Alexis Ann Ramos ng L G U Cauayan bilang second runner-up, Grace Esther Jue ng L G U Roxas bilang first runner-up, Precious Faith Mirasol ng L G U Santa Maria bilang Queen Isabela Tourism, Judiel Eunice Taguinod ng L G U Echague bilang Queen Isabela Cultures and Art. Natapos ang Coronation Night sa isang grand fireworks display na labis na nagpamangha sa mga manonood sa nasabing beauty pageant. Mula dito sa lalawigan ng Isabela, Niño Donato para sa P I Newsbreak.